Eh, good size na naman, tilapia. Pinakamasarap na isda sa buong Pilipinas. Good size mga idol, oh, tilapia. Laki. Singaw. Yo! What's up mga idol? Magandang hapon. Ayan, nandito na tayo sa spot mga idol, oh. Ayan, dumayo kami ngayon mga idol. Nandito kami sa Antequera. Ayun na sila, oh. Nahuli ako mga idol kasi may naayos pa ako sa motor. So yun mga idol, panibagong night adventure na naman to mga idol. Sana ay patuloy ang inyong suporta mga idol. So yun, as you can see mga idol, ito na yung ilog, pero bababa pa kami doon. Bababa pa kami doon mga idol, malayo pa yung lalakarin namin. So kita nyo, oh, maliwanag pa mga idol. At mamaya pa tayo sisisid pag gabi na. Ito may bagong tulay na kawayan. Kagagawa pa lang nito mga idol, oh. So standby muna mga idol. Ayan, maraming salamat.
Ayan, shout out ko Spurs Dagko, Uway Gagmay from US, California.
Idol, nandito na kami sa spot mga idol. Ayun. Standby muna mga idol. Ang layo ang lakad namin mga idol. Pinatay ko muna yung kamera mga idol para hindi haba masyado yung video. So yun.
Abang-abang na lang mga idol. Yun mga idol, mag umpisa na kami mga idol. Kahit na liwanag pa kasi ang layo pa ng lalakarin namin mga idol. Halos 4 na kilometro. Grabe. So abang-abang lang mga idol. Mag-start na kami mga idol. Update ko lang kayo sa aming mga huli mga idol ha. Umpisa na tayo. Good size tilapia. Yun. Pangas uloy, pangas uloy. Good size ha mga idol oh, tilapia, laki. <laughs> Naring ilam kadung loy. Tilapia, good size. Oo. Mga idol, first catch namin mga idol, tilapia. Higit isang palad na mga idol. Ayan oh. Gingaw. Gingaw na naman mga idol. <laughs> Wait, kau ba na to? Ayan na! <laughs> Good size. Gingaw mga idol. Yung isda sa dagat. Ayun, alright. Oh, lami na isda na. Lami na isda na. Tak singan na eh. Takmajon. Good size mga idol. Tilapyahin. <laughs> Bilhin muna natin mga idol. Good size. Oh. Where? Yan lang kayo mga idol. Ay, ilagay ko sa inyo dyan. Good size na to. Oh. Tilapia. Okay, alright. <laughs> Asara to si Ana ra ka pa rin ujot kay hatod ra. <coughs> Ha? Takmajon? Aw hawa na.
Good size na. Lah. Lah. Mga idol. Mga idol, ano to? Hindi ko alam kung anong isda to mga idol. Banak, banak. To banak, banak. Ha? Naunsa? Naunsa na? Ano yung pugyangang? Oh. Yun mga idol. Dami na tayong huli mga idol. Nabawag. Ayun. Haloy. Karpa. Aw. Tilapia. Tilapia. Ah, dali na naman. Good size tilapia. Oh. Anara diha, anara diha. Basta kay ma-slide ka. Oh. Ayan mga idol. Isa, isa. Walang ma. Teka, walang daanan. Talang. Okay. Oh. Oh. Sa pila na kabagya? Duha.
Ali sa Brigoy. Pabilis na diha.
Eh. Paano ato ko sa? Be, be, be. Ate sa. Ha? Patayin ko muna kamera mga idol. Alright mga idol, nandito na tayo sa Mag-aso Falls. Ayun oh. Nasira lang siya mga idol. Ayun, may huli. May huli, may huli. Ayun. Are, labay. Tayo kuha. Nadali si ano, si Master Baloy. Ayun oh. Laki ng ano. Banak.
Ah, nakatatlo na yata, apat na oh. Ah! Okay. Ayaw ko ng lubuga.
Sa mga ka na kani? Ito na dito.
Adi man na kato dito, Richon to dito. Tuhog na naman si Master Baloy, mga idol. Are Loy.
Ah, wala kikik isda oy.
Ah, to diha god, kita na to.
Ari na ba taman?
Are da are.
Taman na ari ang gibarikan.
Nana ko? Banak.
Anak na
Ah, banak. Banak mga idol. Lalaki ng huli oh. Mga banak mga idol. Daming banak dito. First time kong makahuli ng mga ganyang isda dito sa ilog mga idol. Puro banak. Ay mga idol oh. Ito banggaw. Pag spot na.
Ito mga idol oh.
Lalaki ng mga banak mga idol. Good size lahat. Grabe to mga idol. <laughs> Sa baba mga idol. Yee. Pakyat. Ah. Teka lang. Bag, bay, bag. Ito no lang, ana di mo.
Isa lagi.
Bag, bag. Ayun sila sa baba mga idol. Yee.
Mandawata ba?
Alright, nakaangat na lahat mga idol. Let's move, pataas.
Eh. Kabuhi kay na ron. Ay. Tagal binanata kabuhi lagi gapon. <laughs> Grabe ka. Gamay-gamay sa kasili. Buti dugay nakuha. <laughs> Palos mga idol. Dukdukan lang. Oh, baliha, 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 baliha. Ayo. Ah, kusuga rin ulikos ay. <laughs> Palos mga idol oh. Maliit pa mga idol.
Ay,
Pero pwede na to mga idol. Eh. Tagal. <laughs> Paringonjot, dara paringonjot. Request mo. Ay ay. Patay lagi, dali. First time ko maka-encounter ng palos mga idol, maliit pa. Pero grabe ang saya mga idol, grabe ang intense. <laughs> Maliit lang pero ang tindi talaga pala ng palos mga idol. Ah, di. Viper. Ayun mga idol. Naghanap din siya ng kanyang makakain.
Uwang. Dinampot ko na lang mga idol. Ha. Eh, good size na naman, tilapia. Mga idol. Oh. Ito, nagdugo. Tuhog. <laughs> Laki tilapia mga idol. Alright. Ito to ko. Kapay ikaw ba na? Ayan mga idol. Naglinis muna si Paring Unjot ng lulutuin namin. Ito yung mga huli namin mga idol, oh. Gingaw. Tilapia. Ito mga banak. Ang daming mga banak mga idol. Ang lalaki pa mga idol. Oo nga. Oo. Ayan mga banak yan mga idol, oh. Ayan, oh. Mga banak na isda. Yeah. Yan.
Ikaw tambok ba? Gagmay guro na lingin lawas.
Clean up ako ano?
Ano? Ano nga idol? Tinai.
Clean up.
Pag ini natapos ang tabi sa siglalom eh.
Are, tanaw, are, tanaw. Ayan mga miscellaneous mga idol. Mga ulang. Orange na pa ko ano? Singan man. Kani ba? Kini lami ni.
Kana isa bulan.
Takmajun. Yan yung mga maliliit natin may marap mga huli idol. Kani. Sus. Ade, ayaw ni ko ana ni. Ayaw nag-iapil.
Tidak bisa ba?
Okay. Murag moangay ko ani ginunon ba?
Ay, putang.
Oh, basin po dog. Ayun mga idol. Nagluto ng aming chief cook. So, organize kasi ito. Yung taga bitbit ng huli, tagalinis, may tagalinis, nandun naglilinis. May taga saing. At the same time, may tagahugas na rin. Alright, standby muna mga idol. Ilunod ang sili. Magpalos, Eben, Erben, idol Ben. Magpalos ba? Sili mga idol. Igat.
Lunod ang sili.
Pinli sa Yapil sa sabaw na.
Sausawan pare koy.
Lagpang ba? Tayo man yan, tilapia ni mama ko na.
Di apa mga idol oh. Bawbaw sa dinungag ang pinakamasarap na isda sa buong Pilipinas. Damay ko ano da lagi ano?
Duha ana pare ato duha pare koy.
Mura mag nahurot naman ay kasili.
Ara.
Di ay ay.
Ayaw ibutang ba?
Ay ay.
Kasama ko. Daghanon ni natong sausawan.
Mga idol, kain muna kami mga idol. Nara butang na.